Kamakailan lamang ay napag-usapan natin ang mga iba't ibang atraksyon sa probinsya ng Ilocos Norte na siyang pumukaw sa ating pagiging Pilipino at hamakan ng liping kayumanggi. Sa oras na ito, hayaan ninyong pag-usapan rin natin ang mga watchtowers ng Ilocos Norte na matatagpuan sa bayan ng
Currimao, Bacarra, Pasuquin.
Pero bago nito, narito ang mga most essential competency na matatalakay sa episodong ito. Ang bayan ng Currimao ay isang ikalimang klaseng bayan sa lalawigan ng Ilocos Norte. Ayon sa senso ng twenty twenty, ito ay may populasyon na labing dalawa't dalawang daan at labing lima sa may tatlong libot walongput walo na kabahayan. Ang bayan ng Currimao ay isa sa mga dinarayo ng mga turista upang masilayan ang kagandahan at labis na katanyagan at kayamanan ng mayaman nitong kasaysayan. Hayaan ninyong saksihan natin ang kagandahan ng lugar na ito. Tara at pasukin natin ito! Ang bayan ng Currimao, Ilocos Norte ay mayroong ring ipinagmamalaking lugar pasyalan na may kaugnayan sa mayamang kasaysayan ng lugar at ito ang ruin ng Tabacalera na mas kilala bilang Compañia General de Tabacos de Filipinas, bilang bahay imbakan ng mga tabako noong unang panahon. Ang dalawang watchtower na matatagpuan na malapit rito ay naitayo rin noong eighteenth century ng mga mamamayan ng Currimao sa pamumuno ng mga Augustine Friars. Ang dalawang watchtowers na ito ay nagsisilbing tagabantay sa port ng Currimao at lungsod ng Laoag. Samantala, ang Tabacalera ay naitayo rin noong eighteen sixty-nine bilang isang mga pinakamalawak na bahay-imbakan ng tabako, palay, indigo, magwe, at iba pang produktong pang-agrikultura. Ang Tabacalera ay nagbukas ng isang regular na paglalakbay ng mga produkto sa lungsod ng Maynila hanggang Aparri. Sa tulong ng naitayong watchtowers, ito ay nagsilbing tagabantay ng Tabacalera sa hilaga at timog na bahagi nito. Layon din ng watchtowers na ito na bantayan ang pag-atake ng mga pirata dahil ang mga piratang ito ay nagtayo ng mga estasyon sa isla ng bayan ng Badoc na ang layunin nila'y atakihin ang karatig bayan nito tulad ng bayan ng Currimao.
Ang ikalawang bayan na papasukin natin na mayroong ring pinagmamalaking watchtower ay ang bayan ng Bacarra. Ito ay mas kilala sa tawag na Villa Watchtower. Ang Villa Watchtower ay isa sa mga historical landmark na nagpapaaninag sa mayamang kasaysayan ng bayan ng Bacarra. Ang watchtower na ito ay naipatayo noong seventeenth century at matatagpuan sa Barangay thirty-six Natba, bayan ng Bacarra. Ayon sa mga komunidad ng lugar na ito ay nagsisilbing tagabantay sa mga marauding na piratang nais sumakop o gumalugad sa lugar noong unang panahon. Ang watchtower na ito ay isang sumisimbolo sa pagmamahal at pagiging makabayan ng mga Bacareños sa kanilang lugar laban sa mga mandarayuhan. Ang watchtower na ito ay nagkaroon ng restoration sa pamamagitan ng National Cultural Treasure at ang gobyernong lokal ng bayan. Ito rin ay napondohan sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan ng bayan sa National Commission for Culture and the Arts. Samantala, buhay na buhay rin ang isa pang watchtower ng probinsya na matatagpuan sa Barangay Puyopuyan, bayan ng Pasuquin. Ito rin ay isang patunay na malakas na pagmamahal ng mga taga-Pasuquin. Ang watchtower na ito ay naipatayo noong panahon ng Espanyol at mapahanggang sa ngayon ay patuloy pa ring nakatayo dahil sa restoration na ginawa ng bayan ng Pasuquin na pinondohan ng National Commission for Culture and the Arts.